Kaway-kaway sa mga natutong ganito magluto.
Sa mga legend, ang sukatan natin sa pagsasaing. Kamay. Ito.
Isang ihip lang, apoy na agad yan.
Ganyan kahirap magdikit nung una.
Pero sa mga Gen X, basic na basic yan.
Welcome to my office. For today's video, gagawa ko ng isang vlog. Gustong gusto ito ng mga kakontemporary ko, mga Generation X lalo na, seventies, eighties, early nineties yan. Natuwa kasi sila nung mapanood nila yung gusto kong makatikim ng dalag. Eh, sa halip na dalag, pagong nahuli natin. Ngayon, may nag-comment kasi isa nating follower, si Sir Paul Buenaflor. Ayan. Twice siya nag-comment. Una, gusto niya daw ma-experience yung foraging. Foraging, ibig sabihin, yan yung pangunguha ng mga pwede mong kainin. Tumutubo, mga wild, walang may-ari. Pupunta ka sa gubat, pupunta ka sa ilog, sa bundok, at pwede mong kainin, makakasurvive ka. Manghuli ng isda, yan, kagaya niya, mga foraging yan. At ang isa pang gusto nyo ma-experience, yung bukid life o yung buhay sa nayon. So ngayon, gagawa ulit ako ng video na kagaya nun, kahawig nun, pero mas malalim, mas detalyado, at ipapakita natin yung mga buhay-buhay noon, yung mga panahon yun, kung paano tayo nakakasurvive, paano tayo nabubuhay. At hanggang ngayon, dala-dala natin. So sit back, relax. At simulan natin doon sa panghuli muna ng isda. Total, may trap ako sa ilog, yun, pinakasimple. Wala namang gaanong laman siguro yun dahil lagi nagbabaha ngayon, malabo ang ilog. Pero malamang may laman na yun. At doon tayo magsisimula. Okay, so tara na sa ilog. Pero pwede na siguro ito.
Mga ka-office, ganito ang buhay ko sa bukid. Hindi na ako lalayo ah. Dito lang ito sa paligid ng bahay namin. Lulutuin ko lang yung ilang pirasong tilapia na nahuli ko kanina. Magsisimula yan kung ano unang sangkap ko makikita. Di pa ako nakakalayo, nakita ko agad yung puno ng kalamyas ng aming kapitbahay. Wala nang duda. Sinigang na tilapia ang ulam ko mamayang tanghali. Ngayon, kung ano ilalahok ko dyan, mag-iikot-ikot ulit ako. Langka? Hindi pwede yan, pero meron pa ako isa dito. Dahil nag-uulan-ulan sa amin, marami tumutubong ganito. Tengang daga. Tumutubo yan sa mga bulok na kahoy. Isang uri ng fungus. Kagaya rin siya ng kabuti. Napakasarap nitong kagatin. Parang gelatin. Napakalutong. Paborito ng lahat yan. Nilalahok sa bihon, sotanghon, kanton. Pero sorry ah, ngayon na siguro kayo makakita. Ilalahok ko ito sa sinigang. Next ingredient, hanap tayo. Gulay naman. Pabalik ako sa ilog niyan. Kukuha lang ako ng kangkong. Pero may nakita na naman ako sa ilalim ng kawayanan. Kabuti. Kaya lang expired na. Bukang-buka na at malambot na ang kanyang sombrero. Alam niyo ba ginagawa ko rito? Bubunutin ko lahat ito kahit di ko kakainin. Ihahagis ko ito sa paligid ng aking bahay. May mga tsansa na tumutubo ulit ito eh. At syempre pag nasa bakuran mo na, wala ka ng kaagaw. Mindset ba? O ngayon, babahaginan ko kayo ng ilang kwento ha. Nung elementary kami, grade one, grade two, maghapon ng klase. Pagtanghali, umuuwi kami para kumain. Pero walang pagkain sa bahay. Ang batas namin, kung sino unang makauwi, sino unang makarating, siya magluluto. At dito ko ipapakita sa inyo kung gaano kahalaga sa akin ang bunot ng nyog. Kanin lang naman ang niluluto namin. Yung ulam, binibili na ni tatay at nanay sa bayan bago sila umuwi. Okay, tuloy na tayo sa kwento ng bunot.
Bago pa sumapit sa bahay, dadampot na ako niya sa tapasan ng nyog. Pagkababa na pagkababa ng bag, magsisimula na ako magdikit. Nakabudget ang oras niya na, dapat bago sumapit ang alas dose, luto na ang kanin. At pagka may apoy na ang bunot, tatambakan ko na ng gatong yan. Isusunod ko na agad ang paglilinis ng kaldero, sabay niya ng paghuhugas ng bigas. Step by step yan ha, ganyan ang pagkakasunod-sunod. At kung paano niluluto ang kanin noon, ito ang ginagawa namin. Rice cooker na kasi ang uso ngayon eh, takal-takal na lang. Pero noon, daliri o palad ang ginagamit namin. May mga guhit-guhit yan. Pag nilubog mo, malalaman mo na ang taas ng bigas. Matatansya mo na ngayon kung gaano karami ang tubig. One is to one naman kasi yan eh.
O sa mga legend, asukatan natin sa pagsasaing. Kamay, ito.
Eksakto-eksakto yan ha. Pagkatapos sa pagkatapos sa bawa ng bigas, ipapatong ko na sa tungko. Isang ihip lang, apoy na agad yan.
Ganyan kahirap magdikit nung una.
Pero sa mga Gen X, basic na basic yan. Habang nakasalang ang sinaing, isunod naman natin ang paglilinis ng isda. Pitong piraso lang ito, hindi kalakihan, pero solved na ako rito. Marami pa akong mga kwento sa mga ginagawa namin ng kabataan. I'm sure marami makaka-relate dyan, yung mga batang seventies, eighties, early nineties. Tayo yung bata pa, minulat na ng mga magulang natin sa mga gawaing bahay, gawaing bukid, maging masinop, maagap, matulungin sa magulang. At higit sa lahat, sanay tayo sa hirap. Maaga tayong namulat kung paano mabuhay. Yung bang tipong kahit alpasan tayo sa gubat, kaya natin mabuhay. Yun nga lang, sa panahon ngayon, mahirap na makita yan. Moderno na kasi ang pamumuhay. Impluwensyado na rin kasi ng teknolohiya. Mas pinadali, mas pinasimple, karamihan ngayon instant. Pero kung ako ang papipiliin, mas gusto ko yung sinauna. Naniniwala kasi ako na ang batang nasanay sa hirap, lalaking matatag. Marami pa akong kwento. Alam ko marami nakaka-relate sa ganitong buhay. Hindi ko man napasadahan yung iba, pwede nyo naman ikwento. Sa comment section, pwede nyo i-share ang inyong mga karanasan. I am sure, mas may interesanteng kwento kaysa sa mga naranasan ko. Mas makulay, mas masalimuot, pero kahit matagal na lumipas, ang sarap pa rin balik-balikan. Pero honestly, wala nang masasarap pa siguro sa luto ko. Sariwang pagkain, umuulan-ulan ng paligid, umuusok na kanin, at mainit na sabaw. Ang sarap higupin. And that's all for today's video. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Hanggang dito na lang and God bless. Welcome to my office.